Limang halaman na malakas humatak ng swerte sa pera sa 2024. Ang 2024 ay nalalapit na. Mahalagang tayo ay makapaghanda upang sabay na pumasok ang swerte sa pagpasok ng bagong taon sa 2024. Ang pagpili ng pinakamahusay na halaman para sa iyong tahanan, opisina o sa iyong hardin ay nakasalalay sa iyong mga naisin o kung ano ang iyong nais na makamit. May mga uri ng halaman na nag-a-attract ng pag-ibig, pagkakasundo, pera o yaman, at prosperity. Tandaan lamang na kung nais mo ng pera at kayamanan o magandang kapalaran, dapat unang isaalang-alang ang mga halamang mababanggit dito. Maglagay ka ng halamang lumalaki o lumalago pataas. Ito ay nagtataguyod ng positibong paggalaw ng enerhiya na isinasalin din sa kasaganaan at paglago para sa iyong pinansyal na aspeto o sa lugar ng iyong trabaho o ng iyong opisina o ng iyong business. Silver Dollar Vine Plant. Ang halamang ito ay popular dahil sa ito ay pinaniniwalaang bringer of wealth. Ang sino mang magtanim nito ay nagkakaroon ng magandang kapalaran at nagkakaroon ng swerte sa kanilang buhay. Merong mga dapat tandaan kapag ikaw ay magtatanim ng halamang ito sa iyong bakuran. Itanim ito ng patayo o upright. Ito ay sumisimbolo ng pag-angat. At depende sa iyong naisin. Kung nais mo na yaman ang iyong makamit, ilagay mo ito sa southeast area o di naman kaya para sa tuloy-tuloy na pagpasok ng pera, ilagay mo ito sa north corner. Kung nais mo naman na ito ay sumimbolo bilang magkaroon ka ng mga panalong enerhiya, maaari mo itong ilagay sa south.
Ang pangalawang pinakamaswerteng halaman para sa 2024 ay ang Chinese money plant o ang tinatawag na Pilea. Ang halamang ito ay pinaniniwalaang nagdadala ng yaman sa nag-aalaga nito. Ito ay umaakit ng pera at positibong enerhiya. Ang kasaganaan ay palaging lalapit kapag meron ka nito sa iyong tahanan. Ang bilog na dahon ay sumisimbolo ng never-ending wealth. Kung gusto mong tuloy-tuloy ang pasok ng pera sa iyong tahanan, maglagay ka ng Pilea sa iyong living room. At tandaan mo lamang na dapat ito ay malapit sa bintana o di naman kaya sa pintuan upang magkaroon ito ng lakas na siyang ikakalat nito sa buong tahanan. Ang swerteng dala ng Pilea ay makakatulong sa buong sambahayan. Ang pangatlo sa listahan ng mga masuswerteng halaman para sa 2024 ay ang split leaf money plant o ang tinatawag na Monstera deliciosa. Ang halamang ito ay sikat at ninanais ng lahat dahil sa kakayahan nitong mabuhay kahit walang dilig. Ang ibig sabihin ng halamang ito ay hinding-hindi ka masasaid sa pera. Ito ay sumisimbolo ng kasaganaan at katatagan. Nababagay ito sa mga taong mayroong negosyo o nagnanais magbukas ng negosyo. Ang green at makintab na dahon nito ay sumisimbolo ng matatag na pangalan. Maaaring ang pangalan ng iyong negosyo o ang katanyagan ng inyong pangalan o pamilya dahil sa yaman na inyong tinataglay. Maraming tao ang nagnanais ng monstera at hindi nila ito alam kung saan dapat ito ilagay. Ang monstera ay maaari mong ilagay sa south area ng iyong tahanan sapagkat ito ay umaakit ng fame and reputation. Magandang halaman ito para sa mga negosyante o nagnanais magbukas ng negosyo. Kung ikaw ay hindi nakikita ng boss ang iyong kagalingan at nagnanais ka ng promotion, maglagay ka ng halamang ito sa inyong living room ngayong 2024.
Ang sumunod na swerteng halaman para sa 2024 ay ang Peace Lily. Ang Peace Lily ay isa sa pinakamaswerteng halaman, lalo na sa mga mahihilig tumaya o maglaro ng sugal. Ang halamang ito ay nagpapahiwatig ng swerte sa pamamagitan ng biglaang pagkintab ng dahon at bulaklak nito. Ito ay pinaniniwalaan ng mga taong mahilig maglaro ng sugal. Ang Peace Lily ay isa sa kinikilalang swerteng halaman sa feng shui. At ito ay ginagamit ng karamihan upang magtaguyod ng kalmadong enerhiya sa loob ng tahanan. At ito ay ginagamit rin ng mga manunugal bilang kanilang basihan kung sila ba ay mananalo para sa araw na iyon. Neon Money Plant. Ito ang sumunod na swerteng halaman para sa 2024. Ang money plant na ito ay ginagamit na pampaswerte ng mga taong nasa networking job o ang trabaho o negosyo ay mayroong kasosyo o partner. Ang halamang ito ay nag-a-attract ng malaking kita at tuloy-tuloy na paglago. Dapat itong ilagay o itanim sa iyong north area o maaari ding ilagay sa iyong living room. Ang swerteng dala ng halamang ito ay tuloy-tuloy, lalo na kung ito ay itatanim mo ng pataas. At sisiguraduhin mo na hindi ito masusunog ng sikat ng araw dahil napakamalas na pangyayari iyon. Ang ibig sabihin, ikaw ay maaaring malugi kapag nangyari iyon. Narito ang ilan sa mga halamang malakas humatak ng swerte sa pera sa 2024. Ang mga halamang ito ay mayroong katangian upang makatulong na tumawag ng swerte para sa inyo. Mahalaga ang pagkakaroon nito sa inyong living room o sa inyong mga hardin. At tandaang mabuti, ang halamang ito ay hindi dapat masisira. Kung ito ay gagamitin mong pampaswerte, huwag mong hahayaang ito ay mamatay o ito ay malanta.
Kung sakaling ito ay nalanta ng walang dahilan, sikapin mong mapalitan ito at kinakailangan mong magsindi ng isang insenso bilang offering dahil ang pagkamatay ng halamang iyon ay mayroong matinding dahilan. Ito ay sumasalo ng kamalasang maaaring tatama sa inyong sambahayan. Ngunit ang halaman ang sumalo para sa inyo. Palitan mo ito agad upang hindi maapektuhan ang swerte sa inyong tahanan. Maraming salamat. Sana ay may natutunan kayo sa bidyong ito. At ang swerte ay mapasa inyo.